<laughs> Yan, naluho ko na. Dinali naman nila ako. Hirap talaga na ako, hindi laking dagat mga kanter ay.
Adidas ay.
Natabunan, andyan yung mga pusit, yan oh. Mangiluhing pusit. Mamaya, pakita natin mamaya pagkatapos. Yan oh, huli oh.
Dito sa akin na.
Yan, huli.
Ito, ito.
Yan. Tingnan natin yung mga pahuli.
Bye, kami.
Yan yung huli namin no, sa gayad.
Nak, mga.
Yan.
Hello, vlog.
No.
Lala.
Lalaking pusit mga kanter, huli namin sa gayad.
Ay, masulid niya.
Oh.
Welcome to my vlog.
Yan ang huli natin. Yan, mga kabady natin oh.
Ito ng ano. Ano, ano, ano.
Bats Frank, si utol niya yan.
Ano natin.
Yan, pusit oh, laki. Yan, huli namin sa pusit bago si Bakal. Ang batang apo. Yan, naka-blue. Tapos si Kirante, ang aming busiro.
Pangan tayo. <laughs>
<laughs> Ang dami na buso yan. Oh. Oh. Yan yung huli namin sa gayad ngayon. Yan yung gayad ni Bats Frank oh.
Pahalata.
Yan, si Bats Frank. Yan.
Laki mo.
Yan yung huli namin pusit oh.
Ay, wala na yan. Yan pala.
Hmm.
Picture mo mga bats. Pakipasok sa akin. Picture lang.
Picture. Sige, sige.
Taob ba siya, taob.
Ang lalaki. Hmm.
Taob, magandang kulay ng taob ay.
Ganyan.
Y yan, tama yung kanina.
Hindi. Yan.
Yan. Mga huli namin oh. Ilang piraso pusit yan, Bats?
Marami pa yan. Meron pa doon.
Tatlo. Anim, pito. Agoy! Kanami. Mangilong mga pusit. Anong po tawag yan? Ah, tamisa no? two, four, six. Oh. Mangilong pusit na ano namin yan. Pinaparte na namin yan mga kanter. Yan. Ang tawag dito sa isda na to?
Ayun.
Ito?
Medyas.
Medyas na isda. Ay, ano ba yan? Eh, totoo!
Adidas.
Adida. <laughs> Yan, naluho ko na. Dinali naman nila ako. Hirap talaga na ako. Hindi laking dagat mga kanter ay.
Adidas. Sabi mo kanina, Adidas eh.
Adidas. Naluho ko na.
Nike yan, Nike.
Yun. Oh,
Ayan na.
Huwag ka maniwala.
pusit pa oh.
Dahil ako hindi laking dagat din.
Hmm.
Nike yan, Nike.
Yan, mahuli namin sa gayad.
<laughs> Adidas na rin.
Dito ko malalim.
Tatlong laglagan lang yan. Oh.
Tama natin yung maliit lang dyan kaya ano.
Hmm.
Oh, ilang piraso.
Tatlong laglagan na namin ng gayad dyan. Oh, si Bats Frank na yung ano. Oh, yan. Wala daw.
Tag isang parte lang yan. Ito, ang parte ng maliit.
Hmm.
Ito kasi silid na to.
Sulit na, oh.
<laughs> Silid yun. Ito yan.
Yon. Dadakundong.
Yan, sabi yan.
Parte-parte na kami mga kanter dyan.
Kita natin dyan, yan. Ito, lalabas na doon. Hmm.
Ito, sa busero yan.
Tabi na, ipakaon
Sige.
Kaya, tag-isa kayo, mabili.
sa iro.
Ito, ano.
Ito sa akin.
Tabi, sa busero, itabi na para ipakaon sa iro.
Sige, yan, sige, akin na yan. Yan. Akin na yung ano, natira, mga kanter, yan.
Ano pa?
May lalagyan din ako dun eh.
Init mo na lang isda. Parte mo ba?
Yan, ito yung parte natin ngayon. Ayan. Yan, mga sa atin. Yan, may buslo akong dala. <laughs> Yan, shoot snake, uh, nante yung aking parte. Hihi. Ayos.
Ito, lagay mo.
Tapos iba rin yung parte ng dyan ako nante.
Ano ba?
Isda. Parte magkakapatid yan.
Parte na muna.
Hmm.
Ito. Ikaw, pare.
Hmm. Yan na. Sige, aking matira. Mga kanter.
Oh, ito kay Buddy.
Oh, yan. Itabi mo na. Yan.
Ito sa'yo.
Ito ba? Si may sinit. Yan.
Hindi, hatiin mo na lang yan sa ano. Hatiin mo na lang yan sa apat. Kayo.
Na.
Meron ako ay, oh.
Ayun na sa bata.
Yung malaki. Oh. Sa pari talaga yan.
Laki kasi.
Ipakita mo, Bats. Malaki. Oh, yan oh. Sa pari na yan oh.
Oo.
Yan oh.
Bigay na lang yan sa kanya.
Oo. Sa'yo na to kaya.
<laughs>
Oh.
Yun
Ang dami ah.
<laughs> Sulit.
Lamang ka na, ha?
Hello.
Hmm.
Oh, sige.
Oh, tag-isa na kami dyan, oh.
Yan. Oh, thank you.
<laughs>
Yan, oh, dami ating huli.
Hmm, kaya.
Minsan lang tayo dumayo.
Yan.
Yan. Oh.
Yun na yan.
Yan na. Oh. Ha? Thank you so much. Yan, dami namin huli.